May nagpunta nga dito na kainsan natin na Levi's lover, nakakauwi lang galing New Zealand. Nag-commute nga lang pala si sir papunta dito sa aming shop, pero taga Legazpi City talaga yung ating kainsan. Pahanap na nga si Bossing ng size thirty-two, length ay thirty, five oh one ang hanap daw ng ating kainsan, kagaya ng suot niya na napakasobrang ganda ng kulay. Tinanong ko nga kung ilang taon na yung Levi's ni sir na suot na yan, nasa twenty years na raw. Syempre, ganyan po katibay talaga yung mga Levi's five oh one, lalo na kung Mexico or made in U S A. Naikwento nga ni Bossing na sobrang lamig nga daw sa New Zealand, kaya naghahanap din siya ng pantalon na may tela sa loob or dobleng tela na mas makapal ng konti para hindi siya tabla ng lamig. Pinasilip nga sa akin ni Bossing yung etiketa ng kanyang five oh one, medyo durug-durug na pero napaka sobrang ganda pa rin yung suot niya. Grabe. Iba talaga ang five oh one button fly. Kaya kainsan, kumuha na kayo sa amin ng mga pangmalakasang five oh one dito. Yan ang five oh one, habang naluluma, lalong gumaganda. At habang tumatagal, lalong tumitibay. Hinanapan ko na nga ng hinanapan si Bossing ng magagandang kulay. Inilabas ko na lahat ng mga size thirty-two, length ay thirty. At naghanap na rin ako dito sa mahiwagang istante ko dahil dito ay puro premium. May mga made in Japan din po dito at Levi's commuter. So naghahanap si Bossing ng mga kakaibang Levi's, yung mga ganda yung tela, kakaiba yung tela, mga limited edition at mga vintage. Kasalukuyang pinipintahan na ni Bossing yung pangmalakasang five oh one black wash na ibinigay ko. Syempre yung hawak ko na vintage clothing leather patch, ito na nga rin at ipe-flex ko sa kanya. Sinabi ko na nga rin na hindi na kailangan sukatin ni Bossing basta nag-abot sa leeg, kasya na po yon. Dahil malamig sa New Zealand ay binigyan ko si Bossing ng five one two na warm. Kung merong cool max, meron namang warm para sa lugar na medyo malamig ang klima.
five oh one. Ito boss.
Grabe, napakasobrang daming stock sa loob. Talagang binabaha tayo ng Levi's ngayon. Pero syempre, itong mga nakikita nyo na napakasobrang daming Levi's na yan, wala na po lahat yan. Sold out na po dahil napakasobrang tagal na ng video na to. Noong October seven, twenty twenty-four pa po ito. Ngayon ko lang na-edit dahil sobrang busy ko talaga. Naghahanap nga din pala ako ng editor, baka may gustong pumasok dyan. Mag-P M lang po kayo sa aming page pagka may gustong pumasok dito na editor. Sasahuran ko ng maganda at libre pa ang pagkain. Habang pinipilian ko nga si Bossing na taga New Zealand ay may dumating na naman na kainsan natin na Levi's lover. Ito nga at nilabasan ko na rin siya ng mga pangmalakasang Levi's at para mapilian niya na rin. Hindi nga nauubusan dito ng customer, pag alis ng isa may kasunod na naman at kung minsan ay nagkakasabay-sabay pa sila. Medyo maliit nga lang pala yung aming pwesto kaya sa susunod ay tatanggalin ko na yung mga ibang ukay-ukay na nakasabit na yan para lumuwang na at para makakilo sila ng maayos. Ipinakita nga pala ng ating kainsan yung kanyang pangmalakasang Levi's five oh one na collection made in Mexico.
Uy!
fifteen years na rin ito siguro.
Tingnan ko nga, boss.
Oh.
Yung suot ni Bossing na Levi's five oh one, twenty years na. Itong dala naman ni Bossing na five oh one ay uh, fifteen years.
fifteen years na yan.
So, eto made in Mexico. Hindi na ako magtataka kung bakit napaka sobrang tibay.
Mexico.
Ang karamihan ng Levi's ni Sir Mexico tsaka U S. Ayun, Mexico nga siya. Ayan, oh, five oh one, bottle fly. Kita ko na agad na Mexico. Ayun. Hmm, diba? Marami tayong mga ganito. Siguro, makakakuha ka na sa amin ng ganito, two K. May Mexico ka na or U S. Sobrang bihira na nito mga kainsan. Makakabili ka ngayon ng mga five oh one, um, ibang made na. So, kasya pa sa'yo, boss?
Kas.
Oh, ayan, collection na.
Pag bibili ka doon na,
Pag sa'yo, ganun din po sa U S eh.
na nasa to, nasa two hundred New Zealand dollar.
Grabe. Magkano pa abutin sa peso yon?
Times, times thirty-four.
Magkano pa?
Times thirty-four.
Malaki din, oh.
Hindi ako bumibili doon.
six K. Ganun po talaga presyo sa ibang bansa. Kasama natin yan.
sixty, sixty-two na ako.
Uy, parang sixty-two na pala si sir. Grabe. Parang, parang, oh, ano sa tingin niyo, edad ni sir?
Parang fifty. fifty.
fifty, ikaw Ate Elaine.
fifty-nine, fifty-eight.
Oh, grabe. Humirit ka pa ng bumutal ka pa.
Ang sikreto ko lang,
<laughs> Ano boss? Lagi naka-smile?
hindi sa New Zealand, kasi matanda na, kailangan mo exercise.
Kaya,
Nakakatamad ang exercise, kaya lang pinupursige ko eh.
pampabata pala exercise, so.
Kaya fit na fit pa ang katawan ko.
Di po ba malamig doon?
Napakaganda ng katawan pala sir.
O
Ay, napaka.
Sumobra, sir.
sobrang lamig po?
Tingnan mo yung puti ni sir.
Kaya nga po eh, iba po yung puti niyo.
Akala ko namumula. Si sir yung tipong pag nainitan, eh, pupula lang.
Maraming salamat.
Thank
Sige, boss.
Sir, thank you po.
you po.
Thank you po, ingat, sir.
Ingat po, boss. Salamat.
Mamasahe nga lang pala si sir papunta sa terminal, kaya naman hinatid ko na lang si Bossing. Medyo malayo din po kasi yung terminal dito sa amin.
God bless.
Salamat din po.
Thank you po.
Thank you for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.